Inihandog ng Bulador Production.
Asiong Salonga, hari ng Tondo. Bulador, ang naghudas sa T3 Gangster. At ang kalaban nila, si Berwin Tulok, panganay sa gangster. Si Ruben Tulok, ang bunso sa T3 Gangster. At ang kanilang diko, si Rabis Tulok, handang pumatay. Makalipas ang 20 taon pagtitiis sa bilibid, laya na ang T3 Gangster. Handa na rin ang kanilang mga disipulo sa kanilang muling pagbabalik at paghihiganti laban sa hari ng Tondo, Asiong Salonga.
Magpapakabait na kayo sa labas ha. Huwag na huwag na kayong babalik dito.
Salamat, Warden.
Hindi na kami babalik.
Ruben, pagpatuloy mo yung pagbabago.
Magtago ka na sa palda ng nanay mo, Asyong.
Magtago ka na, Asyong.
Di na ako babalik dyan. Wawakasan na kita, Asyong.
Kailangan na natin kumilos nang makabawi tayo.
Itong si Ruben, ano kayang pinaplano?
Humanda ka ngayon, Asyong. Manghirap ka ng mukha sa aso.
Maligayang paglaya! 3-3, pasok!